Yo, what's up mga bossing? For today's video mga idol, ay meron tayong mga pyesa, parts ng motor. At ito yung mga idol ay ano, bagsak presyo na mga idol. So ito, kung nakikita nyo mga idol, yan po yung mga nakalatag na yan ay uh, ibebenta na natin yan ng mura. No? So, yung mga malalapit lang dito sa Dasma, pero pwede kayo mag-walk-in at yung mga malalayo pwede namang magtanong kung meron kayong parts na kailangan dito mga idol. No? So meron tayong mga cylinder block at saka panggilid ng mga Mio. Yan, tapos speedometer cable, throttle cable, may pang sniper, uh, sniper, X R M, smash, meron tayo dyan, tsaka uh, cap, ignition cap ng ating spark plug, yan, tapos mga lever, gloves, at tsaka monoshock. Yan, so meron din tayong mags mga idol, pang Mio Soul, tapos pang Honda Beat, uh, Kalesa type, meron tayo niyan mga idol. So P M na lang tayo sa presyo mga idol at pag-usapan natin yan. So bagsak presyo na to mga idol at tanong na lang kayo. P M P M mga idol, let's go! At oo nga pala mga idol, meron tayong top box. Yan mga idol, universal, pwede kabit yan. Ito may mga box tayo dito eh. Tsaka yung rim, meron tayong Osaki rim. Yan, ito yung mga uh, sinasabi ko sa inyong mags mga idol. So yan, buksan natin mamaya, may pang-smash din tayo na headlight, mga pipe. Yan. Silip na lang kayo dito mga bossing, hindi kasama yung mga sapatos. Yan, let's go! So yan mga idol, ito yung mga available natin parts. Yan, marami yan. Pwede pwede kayo mamili rito mga idol. Mags ng Mio Soul to, di ba boy? Ito, ito, ito ah.
Mio Soul yan.
Tsaka ito, Honda Beat. Yan, so bibigyan na namin ng mura yan at mag-P M lang mga idol. Yan, sa mga interested mga idol, pwede kayo mag-walk-in dito, pwede nyo puntahan dito sa may area C. Tapat ng Kihoda Hardware. Yan.